Hoy, tang ina nyo, huwag kayong wannabe. Kami yung original na Brasco.
Yeah! BRASCO 2! Hindi basta pangalan, ito'y ugat, pamilya, dugo. Klaruhin natin ang kwento. Yeah! Sino ba kayo para sabihin kayo orihinal? Sumakay lang kayo pero ngayon nagmamalaki pa sa hari pa. Ngayon hiwalay na pero tumatahol, kala mo sila'y bida.
Pula.
Ginawa kayong kapatid, pero ngayon tinakwil na. Ang Brasco hindi yan nilikha, yan ay isinilang. Huwag niyo kaming pekein, kami ang tunay na linya.
Yuki.
Hindi kami sumali, kami ang sinimulan nila. Tumatahol kayo ngayon, kala mo'y hari ng daan. Pero huwag kalimutan kung saan kayo nanggaling, huwag bastusan. Hindi Brasco ang galing sa inyo, baliktad ang katotohanan. Kayo ang produkto ng Brasco, yan ang totoong kasaysayan. Nagpanggap kayong pundasyon, pero kayo lang ang extension.
Meep.
Kayo'y branch lang, kami ang puno, huwag niyong baguhin ang version. Sumakay sa init ng Brasco, ngayon gusto niyong mag-iba ng script. Pero kahit anong ingay nyo, ang totoo di pwede i-twist. Mananatili ito siyang dilaw, kung gano'n mananatili kang walang alam. Ngayon tinatapon nyo kami ginagamit, sa yabang nyo pinasandalan. Kung di kami tumanggap sa inyo, nasaan na kayo ngayon? Aber, tumatahol kayo ngayon, kala mo'y hari ng daan. Pero huwag kalimutan kung saan kayo nanggaling, huwag bastusan. Hindi Brasco ang galing sa inyo, baliktad ang katotohanan. Kayo ang produkto ng Brasco, yan ang totoong kasaysayan. Hindi lahat ng